Hello po sa lahat! Welcome back sa isang yugto na naman ng aking episode ngayong gabi. So, um, sarili mo, alagaan mo. Yan yung mga uh, pinagdadaanan ng mga O F W po sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na yung mga nag-a-apply, mga nagtatrabaho bilang isang uh, domestic helper, factory worker, yung mga tipong ikaw lang talaga mag-isa kapag uh, mag-alaga sa sarili mo kapag nagkakasakit ka. Yes, alam ko guys na maraming makaka-relate sa inyo dito. Mararanasan ninyo, mararanasan, nararanasan lahat natin yung uh, maiiyak tayo, hinahanap natin yung kalinga ng isang magulang, ng isang kapatid, ng lola, lolo, uncle, kung sino man yung nag-aalaga sa atin nung nasa Pinas pa tayo kapag tuwing tayo ay nagkakasakit. Ngunit guys, sa mga nasa Pinas, sana malaman ninyo at malaman sana ninyo ang hirap na pinagdadaan ng isang O F W o domestic helper, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho bilang domestic helper sa iba't ibang panig ng mundo kagaya ng Saudi, yung mga strict countries na wala man lang silang pahinga. Yes, Saudi, Kuwait, yung mga, yes, mga bansang yan na wala po silang holiday. Kapag nagkakasakit po sila is alagaan mo din ang sarili mo. Ikaw mismo ang mag-aabot ng tubig, ikaw mismo ang uh, magpapakain sa sarili mo, lalong-lalo na kapag mag-isa ka lang sa bahay ng amo is talagang walang mag-aalaga sa'yo. Hindi ang amo ang mag-aalaga sa'yo. Yan ang dapat ninyong malaman guys sa mga nasa Pilipinas. Yung mga abusado sa pagpapadala sa kanilang uh, mama, na humihingi pang-inom, ano pa, pambili ng luho, uh, pambili ng uh, kung ano-ano dyan na mangungupit, <laughs> ayan. Kasali na yan, no, sa budget na pinapadala ng nanay. Kukupitan mo pa. Alam nyo, mga anak at mga kapamilya na nasa Pilipinas, pag nagkakasakit kami, walang nag-aabot sa amin ng tubig. Pumunta ka sa kusina at ikaw ang kukuha mismo ng tubig. Ayan, dapat ninyong malaman. At hindi rin kami inaalagaan ng amo namin. At syempre, uh, kami yung uh, magluluto ng pagkain namin. O, di ba? Nagkakasakit ka na nga, ikaw pa yung magluluto ng pagkain mo. Hindi iaabot ng amo ang pagkain mo ng lunch, breakfast, at dinner. Ikaw mismo ang kukuha. Saklap, no? Di ba? Tapos, pag kinamusta ka sa Pilipinas, kumusta ka na dyan? Sinungaling ang minsan. Sinungaling ang mga O F W minsan dahil hindi nila sasabihin sa inyo na okay sila.
I mean to say is hindi nila sasabihin na yes, tama, <laughs> na okay sila. Ang sasabihin nila is, kumusta ka na? Andyan. Kumusta ka na, mare? Okay lang ako. Ayan. Okay naman ako dito. Okay naman yung sitwasyon ko dito kahit hindi pala okay. Ayan. Kahit may sakit pala, nilalagnat, ano na, inuubo, hindi na kaya magtrabaho. Tapos, bubulyawan ka pa ng amo. Ayan. Meron naman yung mga amo na mabait talaga. Mahahalata talaga talaga nila na hindi ka okay. Tatanungin ka kung are you okay? Ganyan. Kasi makikita nila sa kilos mo eh. Makikita nila yung uh, uh, expression pa lang sa mukha mo, sa galaw mo is nanghihina ka. May mga mabait na ganyan. Uh, kailangan ba ka, ka namin dalhin sa doktor? Mga ganyang amo. So, maswerte yung mga uh, mga trabahador or domestic helper na merong ganyang mga amo. And guys, dito is, yes, pero pagka nagkasakit ka dito at nagpa-hospital ka is secured naman. Uh, naka-insurance po kami sa amo namin yung pagpapacheck up, libre yan. Uh, emergency sa ipin, like for example, sumakit yung ipin mo, no? And then, um, hindi mo nakanayan, libre yan sa pagpapamedical. And then, pagpunta sa doctor, consultation, and libre din yung gamot. Yun ang maganda kasi libre sa amin ang insurance, medical insurance dito. Pero ang kares, pag-aalaga, hindi po yun libre. <laughs> Hindi po yun ginagawa ng amo namin na sila po yung mag-aalaga sa amin. Yan. Hindi ka nila paliliguan. Yan. Hindi ka nila aabutan ng pagkain dahil ikaw mismo ang kukuha ng pagkain mo. Ayan, ha. And then, um, meron pa yung uh, kahit na may sakit ka is kailangan mo pa rin magtrabaho. And, um, in my experience naman guys is may time talaga na nagkasakit ako, ilang beses na ganun. Kaya lang, hindi ko masabi-sabi sa amo ko na hindi ako okay. Maraming beses na nagsisinungaling ako sa sarili ko na may sakit ako and then naiiyak na lang ako na naiisip ko yung uh, family ko, yung uh, punto na may mag-alaga sa'yo. And ang sakit guys dahil minsan, di ba, may uh, hindi pa tayo makumusta, hindi nila tayo maalala, hindi nila tayo mai-text, hindi nila alam na may sakit pala tayo, ganyan. So, kung nakaka-relate kayo sa mga uh, ina na katulad ko is talagang masakit. And ang gagawin mo na lang is maiiyak ka talaga. Tutulo, tutulo talaga yung luha mo. Ayan. So, medyo na-emotional ako kayo. Kasi nga, uh, years din na wala ako sa pamilya ko is years din na may time na Uh, ang bigat ng pakiramdam ko, nahihilo ako, yung pinipilit mo talagang magtrabaho kasi nga nahihiya ka sa amo mo. Natatakot kang magsabi na may nararamdaman ka, and then, uh, yun nga, iniisip mo na walang magsiserve sa kanila, walang magluluto para sa alaga mo, walang magsusundo, paano na, para silang mamamatay, di ba? At ikaw naman, nakatulong is, takot kang magsabi sa kalagayan mo, nahihiya ka. And then, time na noon no is, hindi ko na talaga nakayanan, guys. Dahil nagkaroon ako ng vertigo, nagkaroon ako ng anemia, nagkaroon ako ng uh, sa thyroid, hypothyroidism, and then sa puso, tumaas po yung pulso ko. And then, yun yung source na nga naging uh, stress ako. And yun, yung dahilan. Kaya naramdaman ko yun. And then, nakarecover naman ako after all. Tinulungan ko talaga yung sarili ko. Dahil nahihiya din ako na nagpa-check up nga ako pero uh, hindi ko nga tinapos yung gamot ko eh kasi uh, nahiya akong magsabi sa amo ko na babalik ulit ako kasi ang mahal ng mga gamot ko, guys. And then, uh, ang ginawa ko is nag-research lang ako sa Google kung ano yung natural na gagawin ko. And then, uh, uminom ako ng fish oil, vitamin. Kailangan talaga ang vitamin, guys, sa ating mga tayo dahil everyday tayong nag-work dito. Kaya mga kapatid, guys, uminom kayo ng vitamins, mga katu- kapat, uh, kaparehas kong katulong pag andito kayo sa Hong Kong. So yun guys, sa mga nasa Pilipinas sana is isipin ninyo yung kalagayan ng isang uh, uh, mahal ninyo na nagtatrabaho dito sa Pilipinas. Na kapag nagkakasakit kami, alagaan namin ang sarili namin. Walang nag-aalaga sa amin. Yun ang masakit at yun ang mahirap para sa amin. So, maswerte pa rin yung mga nasa Pilipinas kasi may ano, may katabi ka dyang uncle na pwedeng mag-alaga sa inyo. And then, hindi lang yan. Lalong-lalo sa mga ina na katulad ko is, iniisip din namin yung uh, mga anak namin kung nagkakasakit sila, kung okay nga ba sila. Hindi kami makatulog, guys. Ayan, yan din yung isang uh, dahilan kung bakit ang mga O F W is um, mahirap maging O F W. Kayo yung mga baguhan dyan na may balak-balak na mag-abroad, huwag niyong isipin at asahan na kapag kayo ay nagkasakit, may mag-alaga sa inyo. Unlike guys, yung mga, uh, anong tawag nito, stay out. Yan. Yung mga stay out na domestic helper sa labas is pwede silang makahingi ng uh, uh, tulong sa kanilang mga boardmates. Pero pag stay in ka dito is hindi. Hindi mo basta-basta utusan yung amo mo. At kung may kasama ka man, is hindi basta-bastang utusan mo siya para kumuha ng tubig para sa'yo.
And then, may mga amo din na ayaw nilang pinag-i-stay ang katulong nila dito sa loob ng bahay nila. Uh, kumukuha sila ng separate, separate room na ma-isolate siya at mahiwalay siya dahil natatakot silang ano, natatakot silang mahawa sa'yo. Kaya ang hirap guys yung pakiramdam na yung parang makakahawa ka ba ng virus mo, no? And then parang ang tingin mo sa sarili mo is ang liit-liit mo. <laughs> Ayan. So, yun lang. And then, yun ang naging uh, experience ko. And then, ma-share ko lang sa inyo. At sana yung mga kababayan natin din sa Pilipinas, pahalagahan po ninyo yung mga padala na tinatanggap ninyo. Maging uh, wise kayo sa paggastos and then huwag abusuhin ang manghingi. Ayan, pambili ng alak, mga abusado dyan, na tatay, ay tatay o asawa. Magpapadala, hingi ng ano, ng padala na, padala sa asawa, isusugal pala, ibibisyo, ibibili ng sigarilyo, at yung mga anak na hindi iniisip yung mga nanay, pangwalwal, ayan, pang uh, ano dyan, uh, mamahaling gamit, shopping doon, shopping dito. Hindi nyo alam na yung mga magulang ninyo is nahihirapan, lalong-lalo na kapag may sakit. Ayan, ika nga, may sakit ka, alagaan mo ang sarili mo. Walang mag-aalaga sa'yo. Ayan. So, yun lang gusto kong ma-share na sana nakapulot kayo ng isang aral sa isinare ko ito at lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Ayan. Mahirap ang maging isang O F W. Ayan. And then, yan lang na naman ang episode ko ngayong gabi. Ayan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito is uh, give me thumbs up. Comment kayo sa aking comment section and i-share nyo na rin ang video na to and subscribe to my channel. Salamat ulit at ako'y matutulog na and good night.